Ito na ba yung mga sinyalis mga kababoy? So, ayan. So, yung ginagawa niya is yan. Parang nangangaykay siya, di ba? Yan na ba yung mga sinyalis niya? Kung sa ibon pa is gumagawa na siya ng kanyang pugad.
Ang guruan na dyan gatas oh.
Char lang. So, yan. So, parang kumakaykay siya.
Uh,
Yan. Then, kinakagat-kagat niya na yung
uh, bakal na pati nila.
semento, bakal, di ba? So, sa palagay namin, siguro mga hours na lang o baka maya-maya na ang mga anak na ito. Na yan yung ginagawa niya, oh. Kinakaykay niya yung semento. So, ito na ba yung sinyalis, mga kababoy? Na talaga bang siya ay manganganak na kasi one hundred eighteen days na siya ngayong araw. Nabuntis, hindi pa rin lumabas yung mga baby niya. So, ayan. Medyo nagwo-worry na kami. So, ito na ba yung sign na manganak na siya talaga ngayong araw? Yun. So, grabe naman yung mga gatas niya, mga kababoy. Grabe ng ano. Pero hindi pa rin lumabas yung mga biik niya. So, yan ngayon, oh.
Hello. Hello. May mga gatas na garuwa siya.
So, ayan, oh.